Don't wanna sleep in, 'cause I got
September nineteen, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para nagbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, solo ko po, entry number three, Borderline. Si Borderline po ay lumaban last September five. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight. Nang siya ay pumangatlo, sa nanalong kabayan si Sing a New Song at Uno Magnifico. Nandun din po sa laban na yun, entry number one, Fortis Mulier, na pumang-apat naman po ay nagtala ng one twenty-eight point two na tiyempo, at si Controller naman po na pumangwalo ay nagtala naman po ng one twenty-nine saradong tiyempo. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number two, solo ko po ulit, entry number four, Frugality. Si Frugality po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-five point eight nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayan sila Romantic Story at Del Campo. Nandun din po sa laban na yun ang entry number five ng si Sir Aladdin na pumanglabing isa naman po ang nagtala ng prebang one twenty-six point four. Pero bago po yung si Frugality ay nagtala mas magandang preba sa distansyang one thousand four hundred meters. Last July twenty, nung tinalo niya ang mga kabayong sila Club Habana at Volt three five nine. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-four point six. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pampremera ko po entry number two, Queen Margot. Si Queen Margot po ay lumaban last September seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one sarado. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Maki Boy at Winsome Maxine. Nandun din po sa laban na entry number one na si Baling Rikit na pumwesto naman po ng panlima at nagtala rin po ng prebang one thirty-one sarado.
Habang ang entry number nine po na si Sinag ay pumampito naman po at nagtala ng preba na one thirty-one point eight. Pero bago po yun, si Queen Margot ay nagtala ng mas magandang preba last June twenty-eight. Sa, pareho sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng tiyempong one twenty-nine point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Baywatch. Panugundo ko na rin po entry number one, Baling Rikit. At kunin ko pong pantersero si Justifiable na huling lumaban naman po last August sixteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one point six nang siya ay pumang sampu sa mga kabayong sila Don Lu- Lucas at Potential. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po entry number five na may bus time dito, Flying Eagle. Si Flying Eagle po ay huling lumaban last July twenty-seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine sarado nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Queen Ella at Advocacy. Kunin ko pong panigundo, entry number seven, dihadong Winsome Maxine. Si Winsome Maxine naman po ay huling lumaban last September seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty point six nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Maki Boy. Kunin ko na rin pong pantersero, ang malalamadong entry number two, Fast Sailing. Si Fast Sailing naman po ay huling lumaban last August twenty-seven sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point eight nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila ng Mayan, Durian at Desirable. Ang huling laban pong naitala ni Fast Sailing sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last June eleven kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty-one point four nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Marengo at Caloocan Sap. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pamrimera ko po nagpapadihado, entry number two, Grand Laughter. Si Grand Laughter po ay lumaban last September ten sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point two. Ang huling panalo pong naitala ni Grand Laughter sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last May twenty-five kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point four nang tinalo niya ang mga kabayan sila Malabon King at Walking on Sunshine. Panigundo ko rin po, malalamado entry number one, Money for Gabriel.
Si Money for Gabriel naman po ay lumaban last September thirteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two nang siya ay pumangwalo. Sa mga kabayan sila Wild is the Win at Bantay Sarado. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Money for Gabriel sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June fourteen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point four nang siya ay pumanla, pumanlima sa mga kabayan sila Jubilum at Full Combat Order. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, papremera ko po ang diadong kalok entry number three, Nefer Yuri. Si Nefer Yuri po ay lumaban last September seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six sarado nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayo sila Tasha at Hey Jojo. Pero bago po yun, last August seventeen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-five point two nang siya ay sumigundo sa mga kalaban niya rin ngayon na si Basket of Gold na nagpreba naman po ng one twenty-five sarado. Panigundo ko na rin po yan, entry number seven, Basket of Gold, na huling lumaban naman po last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point six nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Perfect Shot at Doña Leoncia. Kunin ko po pandiado rin, entry number nine, Dream Girl. Si Dream Girl naman po ay lumaban last September seven sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Tasha at Hey Jojo na nakalaban ni po Nefer Yuri. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pampremera ko po diadong kalahok number eleven, Galactus. Si Galactus po ay lumaban last July twenty-seven sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Blame the Ghost. Kunin ko po panigundo, diado rin po kalahok number three, Achi Holly. Si Achi Holly po ay nahuli lang nung nakaraan sa largahan. Siya ay nagtiyempo ng one twenty-eight point two sa distansyang one thousand four hundred meters last September fourteen kung saan siya po ay tinalo ng kabayo si Gugma.
Kunin ko na rin pong pantersero, entry number seven, French Leather. Si French Leather naman po ay huling lumaban last August thirty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight sarado nang siya ay pumanglima. Sumakamay sila Money for Biffany at Batang Kangkalu. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni French Leather sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July nineteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six point eight nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Ruby Bell. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on September twenty and twenty-one, Saturday and Sunday. Shoutout po sa ating mga kapisa na sina Sir Richard Co, Sir Mark Isko, Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, Sir J. Kila Kite Adventure, Sir Kid Mulave at Sir Nonoy Panti. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!